What's up mga kapart at welcome back sa aming YouTube channel. This is a reaction video regarding dun sa napanood ko na kung saan nga ay binisita ni Bachatv itong labing apat na taong gulang na batang babae na kung saan habang ini-interview siya, grabe nakakadurog ng puso na kung saan ang bigat ng nararamdaman niya na sa kabila ng pag-aalaga niya sa kapatid niya. Sa ate niya ay yung bulag at yung kapatid naman niyang maliit ay hindi nakakapagsalita habang inaalagaan niya rin yung tito niya na bulag din. Sa kabila ng yan mga kapart ay hindi niya iniinda na siya rin ay merong sakit. Grabe, habang ini-interview siya mga kapart, nakakaiyak. Tapos kung meron mang magbibigay ng tulong sa kanya, tinanong siya kung ano nga ba yung gusto niya, kung pagkain nga ba or yung bahay. Pinili niya yung bahay, yung magawa yung bahay nila. Kasi barong-barong nga. Kung makikita niyo mga kapart, mapapanood niyo to kay Bachatv. So kung gusto niyo tumulong, uh, hanapin niyo lang yung channel niya na Bachatv. Pero be careful mga kapart kasi maraming mga tao na maluloko or yung mga scammer. Habang pinapanood ko yun mga kapart, grabe naiyak ako kasi ang bigat ng nararamdaman niya talaga, makikita mo sa itsura niya. At meron din siyang sakit na pinagdadaanan pero hindi niya yon iniinda kasi mas importante sa kanya yung pamilya niya. At ang pangarap niya ay maging doktor para sa mga kapatid niya dahil naririnig niya sa ibang tao na madumi daw siya, ganyan. Maraming mga sinasabi ang ibang tao dahil sa nakikita sa kanya. So sana mga kapart ay matulungan siya ng mga netizen o mga tao na mabago yung buhay niya. So maraming salamat mga kapart at thank you for watching my videos.